Ayan, meron din pong lapu-lapu fish. Ayan. Ano po kaya ang luto dito maganda? Ayan, ito po ang menu for today. Mag-iisip pa po tayo ng magandang putahe dyan. Lapu-lapu. And then, meron po kami steam na gulay. Ayan. May okra, sitaw, sayote. And then, gagawa na lang po ng sawsawan na ng toyo at kalamansi. And then ito, baka po prito na lang or escabeche. Ayan, ready na. May pang tanghalian na tayo, lunch. Ayan. O, diba?